Bakit nandiyan kayo sa dilim? Bakit kayo nasa dilim? Ah, sir? Sir, huwag niyo talikuran. Nagtatanong ako, bakit dito kayo sa dilim nagbabantay? Ah, sir. Sige, sir. Sagutin niyo ako, bakit dito kayo sa dilim nagbabantay, nangaharang? Sige, huwag kayong tumalikod. I-report ko ito eh. Alam ba ng opisina niyo na nandito kayo nakatambay? Alam, boss? Boss? Alam ba opisina niyo? Ha? Sige, lumayo kayo. Sir, alam ba opisina niyo na nandito kayo nakatambay? Alam ba opisina niyo? Alam ba opisina niyo na nandito kayo nakatambay? Sige, alis. Hindi, hindi pangit. Sagutin mo lang ako. Bakit dito kayo sa dilim? Bakit hindi? Hindi kayo, hindi kayo nagpapahinga. Hindi, naghaharang kayo. Sige. Ha? Ah, talaga magiging viral kayo. Oh, sige. Oh, sige. Oh, oh. Oh, sir, anong oras? Bakit dito kayo nakatambay sa dilim? Bakit dito kayo nakatambay sa dilim? Alam ba ng opisina niyo na dito kayo? Alam ba ng opisina niyo? Alam ba ng opisina niyo? Alam ba ng opisina niyo na dito kayo nakatambay? Alam ba ng opisina niyo na dito kayo? Alam ba ng opisina niyo? Alam ba ng opisina niyo dito kayo nakatambay? Alam ba ng opisina niyo dito kayo nakatambay? Okay, sige, sige. Bakit dito kayo nakaharang sa dilim?
Hindi ko nakaharang dito.
Ano ba violation mo? Ano ba violation mo? Nagulat ka ba nandito sila sa dilim? Nagulat ka ba nasa dilim sila? Kaya nagulat nasa dilim sila? Sir! Halika! Ba't nasa dilim kayo? Ayan, sige, takbo, takbo! Takbo, takbo! Sige, takbo!
Ayun yung mga M M D A, tumatakbo. Ayun, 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 tumatakbo. Ito mga yung mga service ng M M D A. Iniwanan nila dito, nagtakbuhan.
Ito, may grupo ng M M D A na nakatago dito sa dilim na to, abangan nila yung mga gumagaliwa galing doon sa Katipunan. Pagdating dito, abangan nila paparahin. Ito ang modus nila dito, ayan. Kung nakikita natin, may pinara sila truck, nakita natin, nagtakbuhan, nagtulasan. Ayan, iniwan yung kanilang mga motorsiklo. Tumakbo doon sa loob ng U P campus.